Sir, ito na po yung sinigang overload nyo, sir. Mainit po, sir. Ingat kayo.
May kasama pang rice.
Ay, isa pang rice, sir.
Tapos may kasama pang drinks.
May juice pa yan, sir.
Magkano lahat?
99 lang po yan, sir. Opo, sir. Bali, ito po. 99 pesos lang po. Unlimited juice na rin po yan.
99 lang talaga to, sir.
99 lang po yan, sir. Bali, ito na po yung sisig Java rice with Shanghai. Free soup na yan, sir. Unlimited juice pa yan. 99 lang po yan.
Ayan guys, kung naghahanap kayo ng salamin na mura, ayan guys. I hope na, ayan oh, pangmalakasan. 45 to 1 hour lang, makukuha nyo na yung salamin nyo. Tapos guys, ang malupit doon, meron sila dong ano, tag 1,000 lang. Complete na yun ah. Basta 0 to 200 grade. May kasama na yon na anti-radiation saka transition na yun. Yung nangingitim pag naaarawan. Tapos mamimigay ako sa inyo ng isa hanggang dalawa. O kaya minsan gagawin pa natin tatlo ng mga libre salamin para sa inyo. Kaya stay tuned.
Ayun, meron tayo dito, sir, yung ating bestseller, sir, yung sinigang overload.
Magkano naman po yun, sir?
Bali, 99 lang po yun, sir. Meron na pong kasama yung lechong kawali, sir. Tapos, laman loob po natin dito. Tsaka meron na po tayong one rice, unlimited juice. Tapos mainit na mainit na sabaw, sir.
Order ako niyan, sir. Patingin niya ako.
Okay, sir.
Ayan. Bukod dyan, sir, meron pa bang ano dyan, sir? Sulit meal.
Meron pa tayo dito, sir. Kung sulit meal po, ito pong chicken natin. Tawagin, Yum yung Buffalo po. With Java rice na po yon, with Shanghai po. Then, unlimited juice.
Teka lang, sir, 99. Parang ang dami mo sinabi.
Opo, sir. 99 lang po yun, sir.
Sige nga, sir. Patingin ako kung ano itsura.
Yes po. Sige po, sir.
Ayan.
Unahin muna natin yung sinigang, sir.
Okay, sige, patingin ako, sir. 99 lang yan, sir, ah.
99 lang po yan, sir.
Sige. Uy, ang dami, ah. Yung tama lang, sir, ah.
Yung tama lang po, sir. Tama lang po ito, sir.
Oo, ayun. Ayan. Sir, sa mga gustong pumunta dito, saan ka naman nila pwedeng puntahan at tuwing kailan?
So, makikita nyo lang po dito po sa kahabaan ng Quirino, Baclaran po. Malapit lang po kami sa Dali po, tapat ng Santa Rita Church.
Ayan. Anong oras po kayo nag-open dito, sir?
So, mga 4 p.m. po, nandito na po kami. Tapos, until maubos na po yun, ubos na yun, mga bandang 9 p.m. or 10.
Tama-tama, ngayon maulan.
Opo, sir, saktong-sakto.
Naku,
Andito kami talaga, sir, pag naulan, sir. Hinahanap po talaga ng tao.
Ang bango naman yan, sir.
Opo, Opo, sir.
Luto mo to, sir? Uy!
Yan. Ingat, sir, mainit po.
Grabe. Guys, nandito tayo sa may Baclaran, sa tapat mismo ng Santa Rita Church. Ayan, may nakita tayong cart. Ayan. Nakita natin, guys, yung tinitinda niya dito. 99 pesos lang. Ayan, oh. Sinigang. Grabe. Sinigang sa tag-ulan. Ang malupit dito, guys, 99 lang siya. May kasama na siyang rice. Ayan, oh. And then, may unlimited drinks pang kasama. Grabe, 99 lang yan. Guys, ito yung sinigang niya. May mga laman loob. Ayan, oh.
Wow. May mga lechon kawali, no? Sarap. Oh. Masarap ng sabaw. Humalo na yung flavor ng lechon kawali. Perfecto ngayon taglamig, guys. Kung nagsasawa na kayo sa pares, gusto niyo naman na maiba, ayan, mami. Gusto niyo naman na maibang ano, lasa. Ayan, oh, sinigang guys, so 99 lang yan. Tikman natin. Wow. Up, up. So ito naman yung sisig niya na 99 guys. Ayan, may sisig na siya, parang sisig laman loob, may kasamang lumpia. Ayan, tikman natin yung sisig niya. Nice. Wow. Ang sarap. Medyo manamis-namis yung ano niya. Mayo. Na may paminta. Wow. Tapos yung malalasa mo talaga yung karne. Ayan. Sarap nito. Kung mapapadpad kayo dito sa may Baclaran, dito mismo sa may tapat ng Santa Rita, tuwing alas 4 guys, makikita nyo tong cart na to. Napakasulit ng mga paninda guys. Halos lahat 99 lang. Chicken, sisig, tapos sinigang guys. Tikman nyo yung sinigang nila. Napakasarap. Lalo na ngayong malamig na panahon. So yun guys, enjoy ko na to.